Hello everybody! Bongga Bells is here. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po sinisimulan at nag-iimpake ng mga free balikbayan box po na ipinapadala ko around Luzon, Visayas, Mindanao, Philippines. Okay? So, una, expert ko na to kasi nga po, <laughs> tagal ko na nagpapadala, pang 315 free balikbayan box na po ito. Okay? So, <laughs> una, susulatan ko para hindi na ako mahirapan, no? Bongga Bells. So, ganyan. Eto, susulatan ko na itong box na ipapadala ko sa inyo sa Pilipinas from Jacksonville for the USA. Tara! Ayan, sinusulatan ko na, no? <laughs> Saya. Now, ipapakita ko naman po sa inyo kung paano ko po simulan ang pagtitape ko ng box. Ganito po. Ayan. So, if you wonder mga kaibigan, by the way, meron akong jewelry. Tatanggalin ko muna yung mga jewelry ko kasi pag nag-impake baka maagasgas yung jewelry ko or something. Ha? Hold on. So, ganyan talaga. Nagtatanggal ako ng jewelry. Hindi ko ito lalagay sa box, ha? <laughs> Akin to, mga Bongga Bells. Sandali. Yan. Dali lang. Para hindi hassle, mga Bongga Bells. Alright. Now, una, ayan. Sasarado ko na, di ba? Ganyan. So, if you wonder bakit po masakit yung kamay ko lagi, tsaka yung so, ayan. Make sure na maayos po yung aking pag-tape. Ayan, ganyan ako. O, diba?
Pag iimpake po ng balikbayan box, mga kaibigan, hindi po madali, okay? So, given na lang po na marami pong nagdo-donate sa atin, mga usually po mga American. So, ako po ay tuloy talaga nagpapasalamat and of course, Filipino-American. Ayan, hindi po gawang biro ang mag-impake. Ang dali pong tanggapin, pero lahat po talagang I'll do my best, okay? Ayan, ganyan po ako mag-impake ng balikbayan box kung paano po <laughs> tape. Okay? Ayan, para pagdating doon sa Pilipinas, talaga pong ano siya, secure. Okay, mga Bongga Bells. Ayan, Bongga Bells, di ba? Na box, I mean, na tape ko na yung ano, itong box. Ayan po. O, di ba? So ngayon, kung makikita nyo po, ang laki-laki ng box, ha? O, ako po ay ano lang, <laughs> hindi po katangkarang tao, pero ayan, ang dami niyan. Okay? Simulan naman natin ang paglalagay ng mga dodonate natin. Thank you, Bongga Bells. So, ayan mga kaibigan, naka-ready na po ang balikbayan box, di ba po? Ayan, talagang empty. Wala po kayong makikita laman, di ba? So, ayan po. Ngayon, maglalagay naman po muna ako ng mga damit, okay? Bongga Bells. Kaibigan, ang una ko pong nilalagay is yung makapal na jacket or blanket. Sa ngayon po, jacket, okay? So, ilalapat ko yan sa loob.
Okay, nilalapat ko yan sa loob isa-isa. Then, ayan, gaganda oh. Gaganda ng mga damit. Yan. Again, thank you to all my sponsor and donors, Bongga. Lalagay ko naman po yung mga damit ngayon, mga Bongga Bells. Okay? Here you go. So, minimake sure kong palagi siyang ayos. Minsan po yung iba, syempre, sa gawa nga po ng busy ko ng mga Bongga Bells, talagang mahihirap. Talagang nilalagay ko po yung mga donation. Alright, lagay naman natin yung iba. So, after naman po mga damit, ang nilalagay ko naman po is sapatos. Ayan. Katulad niyan, ilalagay ko po yung sapatos. So, mga kaibigan, ang gusto ko po palagi, kumpleto. From sa damit, sapatos, laruan, candy, konting grocery, kung ano-ano pa. Okay? Para masaya po, Bongga Bells. Okay? So now, pag ganyan, lalagay ko muna to. Dali. Ayan mga kaibigan, sapatos naman po ang ilalagay ko sa box. Okay? Here you go. Ayan. Ayan, sapatos naman. Diba? Kompleto. Bongga Bells. Ayan mga kaibigan, grocery naman po ilalagay ko at kung ano-ano pa para lang masaya, Bongga Bells. Tara! Ayan po, may mga dilata, may mga mugs. Ayan, Bongga Bells. Ayan po, ang daming dilata. Kukuha pa ako dito.
Ayan, dami. At meron din laruan, mga Bongga Bells. Minsan, mga kaibigan, whatever donation I had, I put it there. Pag wala, mamimili naman ako. Dali ah. Ayan, may shampoo <laughs> and sabon. Of course, liquid na to, Bongga Bells. Here you go. Ayan, ang saya, di ba, Bongga Bells? Yeah. Tapos ng grocery, eto naman. May mga salamin, ayan, may mga eyeglasses, and then salamin din po, yan, mga donasyon yan. So para, mga kababayan, magamit nyo rin naman po. So anyway, mga kaibigan, every time po may mga nagdo-donate sa akin, I want to make sure every boxes po is makakaroon ng bawat pailan-ilang piraso. So kung ano ang donasyon na natatanggap ko, yun po ang nilalagay ko sa box. Okay, here you go. Siyempre mga kaibigan, <laughs> may mga jewelry naman po. Okay? So, yan po, donasyon din. Mga fashion jewelry. Okay? So, talagang ilalagay din po natin yan sa box. Here you go. Bongga Bells! Ayan po. Salamat sa mga aking sponsor donors. Maglalagay pa ako ng marami. Kukuha pa ako sa isang bag doon para mapuno ko to. Okay? Bongga Bells. Salamat po. Bongga.
Sa daigdig dapat ituro, kung bawat puso ay marunong magmahal, kapayapaan at kasiyahan tiyak na makakamtan. Lahat tayo'y pantay-pantay sa biyaya ng Maykapal.
Salamat po. Mabuhay po.
Lahat sana'y akbay-akbay.
Handang tumulong kanino man, kung bawat tao ay marunong magmahal. Anumang kulay o salita, tiyak makikiisa. Je t'aime, te amo, I love you. Nanandang sanal sarang hapnida. Ich liebe dich, iniibig kita, kwa ID. Paano man sabihin, ang mundo'y turuan natin.
Saan kayo kakain? Doon sa ano, ilipat lang kami
Tanging lunas ang pag-ibig. Je t'aime.